Alam nyo bang si Asta at Yuji ay ipinanganak na walang magic at cursed energy? Si Asta ay ipinanganak na walang kapangyarihan sa mundo ng magic. Subalit mayroon itong lakas na masasabi nating out of this world, superhuman strength kagaya lamang ng 1,000 repetition ng one-arm handstand push-ups na siya lamang ang nakakagawa. At si Yuji Itadori naman ay ipinanganak na walang cursed energy sa mundo ng mga cursed spirit. Subalit mayroon itong hindi makataong lakas kagaya lamang sa pagtalon ng 4th floor building at nagawa pa nitong mapakolaps ang grade 2 cursed spirit sa pamamagitan ng kanyang suntok kahit wala itong cursed energy. Si Asta ay napili ng 5-Leaf Clover Grimoire, nagkaroon ng anti-magic dahil sa demon na nasa loob nito. Si Yuji ay nagkaroon ng cursed energy pagkatapos nitong makain ang daliri ng King of Curses. Nakakatuwa lang kung iisipin na ang dalawang main character ay napakasimilar kung paano sila hinubog ng mga author sa simula ng series. Subalit, what if ang dalawang ito ay maglaban na hindi ginagamit ang anti-magic at cursed energy? Sino kaya sa palagay ninyo ang mananalo? Please comment down below. Malaya kayong ipaglaban ang gusto nyong MC. Kaya huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. At kung gusto mong sumali sa ating Facebook group, ang link ay nasa description. Kaya huwag na nating patagalin pa. Let's go! Alam nyo bang napakaraming similarities ng Black Clover at JJK? At minsan napaisip ako kung inspired nga ba ng JJK ang Black Clover. Katulad lamang ng cursed energy ay maihahalin tulad natin sa mana dahil ang mana ay life energy ng mga Magic Knight. Ang mga cursed spirit ay galing sa negative energy ng mga tao at ang negative mana can also create a legendary demon. At ang mage ay isang salamangkero at pwede rin nating tawaging sorcerer. Well, let's proceed to our topics mga lods. Una nating pag-uusapan kung gaano kalakas si Asta na walang anti-magic. Sa unang episode pa lang ay ipinakita na kaagad ni Tabata kung gaano kalakas ang physical strength ng ating bida kahit wala itong magic. Bihira lamang natin makikita na pinatumba ng isang sanggol ang 40 years old man na mayroong magic at pinadugo pa nito ang ilong. Maraming nagsasabing malakas lang si Asta dahil mayroon nitong anti-magic. Subalit sa episode 1 pa lamang ay pinatunayan na nito kung gaano siya kalakas. Never mong makikita ang isang normal na bata na kayang mag 1,000 repetition ng one-arm handstand push-ups. Kahit na ako na isang calisthenic athlete na nagsanay ng 5 taon, subalit ang kaya ko lang gawin ay 10 repetition ng handstand push-ups.
At take note mga lods, nagsanay si Asta sa kagubatan ng Hagi Village na malapit lang sa Magic Region from Spade Kingdom, ang area na mayroong malakas na mana force field na kayang gumawa ng erratic environment. At noong nakalaban niya si Rivchi ay ipinakita niyang hindi siya isang ordinaryong 15 years old na bata dahil madali lamang niyang iniwasan ang napakaraming atake gamit ang kadena. Considering na si Rivchi ay isa ng established na Magic Knight na dumaan na rin sa napakaraming experience sa pakikipaglaban bilang isang Magic Knight hanggang sa naging isang sikat na magnanakaw laban sa isang 15 years old na bata. At noong nagawa siyang pabagsakin ni Revchi ay hindi pa rin siya nawalan ng pag-asa at naniwala sa kanyang sarili na kaya niyang talunin si Revchi kahit hindi pa niya nakuha ang kanyang grimoire. Since si Asta ay hindi nakakasense ng mana, kaya hindi niya na-recognize kung gaano kalakas si Revchi sa panahon na iyon laban sa kanya. Considering na hindi talaga natatakot si Asta kay Revchi kahit mayroon pa itong magic dahil 10 taon siyang nagsanay laban sa magic ni Yuno at 10 taon din siyang tinalo ni Yuno sa laban kahit isa pa itong iyakin. Alam nyo bang sobrang angas at TikTok shop? Ang link ay nasa comment section. Ngayon pag-uusapan naman natin kung gaano kalakas si YUJI bago nito kinain ang daliri ng King of Curses. Kagaya ng Black Clover, inireveal din sa first episode ng JJK kung gaano kalakas si YUJI Itadori kahit wala itong cursed energy. Sinabi pa nga ni Megumi na kaya silang bugbugin ni YUJI sa pakikipaglaban na walang gamit na cursed energy. Si YUJI ay meron na itong superhuman strength sa simula pa lang ng chapter at siya ang tinaguriang The Tiger of the West Junior High. Dahil sa pambihira nitong lakas kung kaya nire-route ng track and field teacher na si Mr. Takagi ang kanilang application for Occult Research Club para malipat si YUJI sa track and field. Si YUJI at Mr. Takagi ay naglaban sa sport na shoot put para sa isang fair na desisyon sa paglipat ni YUJI sa kanyang club. Ibinato ni Mr. Takagi ang shoot put ball na may bigat na 12 pounds sa layong 14 meters. Hindi na masama para sa isang teacher ng track and field ang layo ng kanyang paghagis. Habang si YUJI naman ay tinanong niya si Mr. Takagi kung pwede ba niya itong ibato sa gusto niyang pamamaraan. Ibinato ni YUJI ang shoot put ball sa layong 30 meters at partida tumama pa yan sa football goal post at sa sobrang lakas nito na bend pa yung bakal ng football goal post. Posibleng mas malayo pa sa 30 meters ang inabot nun kung hindi yun tumama sa bakal. Considering na si YUJI ay isang first year high school pa lamang, ibig sabihin lang nito kahit walang cursed energy si YUJI ay tinalo pa niya ang may bitbit na world record na si Ryan Cruiser na may layong 23.56 meters. Hindi man pareho ang bigat ng bola ng professional dahil tumitimbang ito ng 16 pound, unlike sa high school na tumitimbang lamang ng 12 pound. Masasabi pa rin natin na si YUJI ay mayroong superhuman strength dahil ibinato niya ito na walang kahirap-hirap na parang pitcher ng baseball sa layong 30 meters. At tinalo pa rin niya ang isang high school na may world record na 24.78 meters. Isa pang bagay ang nakita natin kay YUJI ay ang pagtalon nito sa 4th floor building na walang kahirap-hirap at ang reflexes nito na parang naka-observation haki kahit wala itong cursed energy. At ang lakas ng suntok ni YUJI considering na napakulaps niya ang grade 2 cursed spirit sa isang suntok lamang. Well, in this video ay i-breakdown natin kung sino sa kanila ang mas malakas sa combat fight, strength, at speed and reflexes na hindi gumagamit ng anti-magic at cursed energy. Tatlo lamang ang ating pagdedebatihan mga lods para makita natin kung sino talaga ang mananalo sa laban. Una ay ang combat fight. Si YUJI ay walang cursed energy, wika pa niya na ang kaya lang niyang gawin ay sumuntok at sumipa. Subalit inamin ni Megumi na tatalunin silang lahat ni YUJI sa combat fight kapag walang gamit na cursed energy. Makikita natin na mas nahubog talaga ang combat fighting skill ni YUJI sa pakikipaglaban nang sinimulan siyang tinuruan ng kanyang brother na si Aoi Todo. Habang ang ating bida na si ASTA ay never natin nakita na nakipagsuntukan. Alam kong magaling din si ASTA makipaglaban gamit ang man-to-man combat. Subalit kapag nakaharap nito ang isang kalaban na magaling sa suntukan ay palagi itong nadidihado. Kagaya lamang sa laban niya against Lucio Socrates at sa laban din niya against Wizard King Conrad Lito. So ang combat fight ay klarong-klaro na ibibigay natin kay YUJI Itadori. Ang susunod na i-breakdown natin ay ang strength. Base sa nabanggit ko kanina, ang lakas ni YUJI ay hindi makatao. Pinangalanan siyang The Tiger of the West Junior High dahil sa pambihira nitong lakas. Kung kaya pinilit ni Mr. Takagi na sumali si YUJI sa track and field para i-take over ang buong country sa sports na ito. Tinalo pa ni YUJI ang world record ng isang high schooler dahil ibinato niya ang bola sa layong 30 meters at posibleng naging 40 meters pa yon kung hindi tumama sa goalpost. Habang ang ating bida na si ASTA, kakapanganak pa lang, pinatumba na kaagad ang isang 40-year-old man na si Father Orse at pinadugo pa nito ang ilong gamit lamang ang kanyang sipa. At noong 15 years old na si ASTA ay wala na atang makakatalo pa sa 1,000 repetition ng one-arm handstand push-ups. Kaya sa round na ito ay klarong-klaro na ibibigay natin kay ASTA.
Sa speed at reflexes naman ay dito tayo medyo mahihirapan dahil pareho ang dalawa na napakabilis kung gumalaw at tumakbo. Si YUJI ay kayang tumalon ng 4th floor building kahit walang cursed energy. Tumakbo ng napakabilis na kahit si Megumi ay nagulat sa sobra nitong bilis at hindi na niya hinabol pa. Habang ang ating bida ay napakadali lang sa kanya na ilagan ang mga pag-atake ni Ryuji na isang former Magic Knight na may maraming experience sa laban. At kung takbuhan lang ang pag-uusapan ay kaya nitong makipagkarera kay Yuno kahit gumagamit pa ito ng wind magic. Imagine para kang nakipagkarera sa isang eroplano. Well, hindi naman kasing bilis si Yuno ng eroplano pero parang ganun pa rin ang gusto nilang ipalabas sa bilis ni Asta. Well, medyo mahirap siya mga lods, kaya ibibigay ko sa inyo ang desisyon kung sino ang mas malakas in terms of speed and reflexes. Kaya please comment down below. Ang masasabi ko lang sa laban na ito, kung combat fight ang pag-uusapan na walang gamit na anti-magic o espada at cursed energy, ay talo talaga si Asta at panalo si YUJI. Pero kung ang lakas ang pag-uusapan, well overall panalo si Asta. Makikita naman sa katawan kung gaano talaga kalakas ang ating bida. At dito lang nagtatapos ang ating kwento mga lods. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!